Hindi na lang sinindak o hinarang, binangga pa. Yan daw ang ginawa ng China sa dalawang sea vessels ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Pero may sagot ang China dyan. Para sa detalye, narito si Camille Samonte.
Pinalagan ng China ang paninisi ng Pilipinas sa nangyaring banggaan ng dalawang barko sa Ayungin Shoal. Alas sais ng umaga nitong linggo nang mangyari ang insidente habang nasa resupply mission ang isang vessel ng Armed Forces of the Philippines. Sa video ng China, makikitang kumabig pakaliwa ang vessel ng Pilipinas para maiwasan ang nakaharang na Chinese Coast Guard ship. Pero sa kwento ng China, hindi raw pinansin ng Pilipinas ang paulit-ulit nitong babala sa tinatawag nilang Renai Reef. Kaya raw nito hinarang ang mga tropa natin. Giit pa nila, illegal umanong nagdadala ng construction materials ang bansa. Sa pahayag ng A F P, ang Unaizah May two ay isang resupply boat na nagdadala ng pangangailangan ng mga Marines na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. Pagmamatigas ng China, lawful o naaayon sa batas ang hakbanging ito ng kanilang Coast Guard dahil trespassing daw ang Pilipinas. Hindi rin daw professional at ligtas ang ginawang pagdaan ng Pilipinas. Sinadya rin daw ng Unaizah May two na umatras na siyang nagdulot ng banggaan. Tingin nila, ito ang paraan ng Pilipinas para palalain ang tensyon sa pinag-aagawang bahagi ng West Philippine Sea. Inakusahan din nila ng paglabag sa International Regulations for Preventing Collision at Sea ang bansa. Ito yung rules of the road na dapat sundin ng mga sasakyang pandagat para maiwasan ang banggaan. Kaya Pilipinas daw ang dapat nasisihin sa nangyaring banggaan. Hindi pa rin binibitawan ng China ang hawak sa kanilang claim sa West Philippine Sea at patuloy na naniniwalang kanila ang ayungin. Ito ay kahit na naglabas na ng arbitral ruling noong twenty sixteen na walang basihan ang mga claim na ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Naghain na ang Department of Foreign Affairs ng panibagong diplomatic protest kaugnay sa ginawang yan ng China. Sanay na raw ang National Security Council sa kasinungalingan ng China. Ayon kay N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, narinig na nila yan nung putulin ng Philippine Coast Guard ang nilagay nila mga boya sa entrada ng Scarborough Shoal noon. Sa kabila niyan, hindi pa rin nila nakikitang dapat nang i-invoke ang Mutual Defense Treaty sa Amerika o sa iba pang mga bansa. Hindi naman kasi armado ang ginawang pag-atake ng China. Itinuturing pa rin naman daw nilang fifty percent successful ang resupply mission dahil nakarating pa rin sa B R P Sierra ang bangkang U M one. Dahil dyan, nagpatawag din si Pangulong Bongbong Marcos ng Command Conference kasama ang iba pang security officials ng pamahalaan. Inatasan niya ang Philippine Coast Guard na magsagawa ng investigasyon sa nangyaring rotation and resupply mission ng naaayon sa international maritime laws.